Di mga ka-farmer, welcome back to my YouTube channel mga ka-farmer. Mga ka-farmer, dito tayo sa ating tataniman ng mga gulay. So bali gagawa kami ng daan dito kasi pinaputol namin tong puno ng niyog para dito yung daanan namin sa truck. So dalawa lang kami dito magtatrabaho, yung kuya ko mga ka-farmer. Yan, so na traktor na to mga ka-farmer. So pababalikan natin ito ng uh, isa pang traktor pagkatapos tataniman natin mga farmer. Yan, so bali uh, nasa dalawang hektarya to mga ka-farmer, tataniman natin. O dito lalagay namin to sa gilid tong mga punong kahoy para dito kami dadaan yung mga truck na papasok dito. So ayan mga ka-farmer, tapos na ang aming paggawa ng aming daanan. Bali ito yung daanan namin papunta sa aming kubo mga ka-farmer. Yan mga ka-farmer. So ah, nilinisan namin dito mga ka-farmer. Bali ito na yung ah, daanan ng aming truck mga ka-farmer dito sa gilid. Yan yung mga punong kahoy dito nasa gilid na mga ka-farmer. Dito yan. Tapos papunta sa aming ah, kubo mga ka-farmer. Yan. Yan na yung tataniman natin mga ka-farmer. So bali dito mga ka-farmer, dito sa uh, gilid mga ka-farmer, ito yung uh, lalagyan namin ng poste para lagyan namin ng uh, interlink dito sa gilid. So lahat ito mga ka-farmer aming lalagyan ng interlink. Ang dalawang hektaryang lupa na to. Yan mga ka-farmer. So ito mga ka-farmer, dito yung mga puno ng mga mangga pinutol namin. Uh, bibigay ko sa aking mga kambing yung mga pinutol ko na uh, mangga dito mga ka-farmer. Ayan mga ka-farmer, ito na yung mangga na kinuha ko. Ating uh, ipapakain natin sa ating mga kambing. Yan mga ka-farmer, bali dito yung daan patungo dito sa aming uh, nilinisan. Yan, papunta doon sa aming uh, kubo, aming titirahan.
So hanggang dito na lang ako mga ka Farmer kasi uuwi na kami.